Hi, hello. My name is Cutipa. At ako ngayon ay bago yung <laughs> watching ako. Mahalata tayong pamintabi. Anyway, magko-comment tayo ngayon. Ito, mag-second emotion tayo ngayon. Kaya, pogi talaga na ito. Na-watching ako. <clears throat> Sorry. <laughs> Virginia. Anyway, guys, meron naman tayong magandang balita dahil ang Pilipinas na naman ay nagkaroon na ha, ng napakagandang record. Malalaman natin yung kay Ka-Coffee. So, huwag na natin patagalin. Panoorin na natin ang aking idols. Follow na siya. Nakapollow na ako din ha. Nakasubscribe na tayo. So, okay, let's go.
Pilipinas, magandang araw po sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao ito. Nabalitaan niyo na ba ito? Good news ito, Ka-Coffee. Wala na po ang Pilipinas, tinanggal na po ang Pilipinas sa listahan ng mga bansang high risk sa money laundering at terrorism financing.
Oh.
Aba, good news ito para kay PBBM. Ano kayang sasabihin ng mga DDS dito, Ka-Coffee? O may headline na naman tayo. O nasa Philippine Star at sa iba't ibang pahayagan, Philippines welcomes removal from money laundering gray list. Eh paano? Yung mga previous administrations, nako, ayaw ko na lang mag-talk dyan, Ka-Coffee. Talamak ang Pogo! At kapag talamak ang Pogo, kahit sa ibang bansa sa Southeast Asia, napanood niyo yung pelikula, Ka-Coffee, nasa Netflix yan, di ba? Malapogo yung style. Pag talamak yung ganyang klase ng
Okay, guys. Marami ka nang nasasabi, Ka-Coffee. Kahit ang pogi mo, kailangan putulin. Charot. Guys, sa totoo lang, give credit naman kay Senator Risa Hontiveros dahil, di ba, siya yung <clears throat> talagang nag-initiate na matanggal yung Pogo na sa Philippines. Though may mga kababayan tayo na nawalan din ng work kasi minsan, gaya nung ano ko, pinsan ko, talagang sa Pogo siya nag-earn ng money. Legit naman yung pinagkakitaan kasi syempre damay-damay na to. Legit, syempre, if yung ano pinagkakitaan niya ay registered ng ano PAGCOR. Kaso nga lang, ang dami-daming hindi, walang lisensya. So, it's so sad to hear na hindi na siya nag-earn sa ngayon gawa ng wala na tayong Pogo. So, 100% permanent ban na yung Pogo sa atin, guys. And maraming mga na-deport na iba-iba yung nationality. And good thing kasi 'di ba kahit papaano may wala nang risk, 'di ba, na magkakaroon tayo ng ano, ganyang issue. Diyos ko. <sighs> Ay, gigigil ako.
Na happy kasi nga wala na tayong ano, wala nang Pogo at wala na din tayo dun sa mga bansang mayroong ganitong krimen, di ba? Yung mga bansa na, yun lang naman yung mga maraming Pogo, illegal Pogo sa if ako para sa akin na if the government really relies dun sa mag-income or binibigay ng mga Pogo kasi nga kung sakaling siguro nababayaran din sila, nabibigyan sila kahit papaano, or they have their own separate rule getting money doon sa ano Pogo, sa income ng Pogo, sa kanilang discretion yun. But sa atin, para sa akin naman, happy ako kasi ang daming mga namamatay. Balikan natin yung mga ano yung stories doon sa pagdinig doon sa Pogo. Anyway, laban tayo, laban. Dito muna tayo kay Kakopi. Go.
Sugal. Sabi nga sa investigasyon ng Senado, kumpulan ng mga krimen yan, kabit-kabit yung mga krimen dyan. At hindi maiiwasan dyan yung money laundering. Isugalan eh. Dito lilinisin yung pera. Malinis na yung pera. Pinasok na eh. Sa mga kasino, sa mga sugalan. Kaya ang Pilipinas tuloy nasama sa listahan. Anong impact niyan? Siyempre, maghihigpit yung mga international organization, yung mga policies natin sa ibang bansa, maghihigpit sa mga Pilipino. Kawawa yung mga overseas Filipino workers.
Yes!
O, limited lang yung pwede yung ipadala ha. O, may cap tayo, hanggang 50,000 lang, hanggang 100,000 lang, hanggang ganitong number lang ng pwede nyo ipadala sa mga kamag-anak nyo sa Pilipinas kasi nasa gray list tayo eh. Kumbaga nasa watch list tayo na baka pinaghihinalaan na agad tayo na gagamitin yung pera na yan sa kalokohan. Yung termino ng terrorism financing. Kaya yung mga kababayan natin sa ibang bansa, kawawa. Diba? Imbes na legit naman talaga yung gagawin nila, yung pagpapadala nila, pagpagawa nila ng bahay, hindi sila makapagpadala ng malaking halaga.
True.
Dahil restricted ang Pilipinas dahil nasa gray list na tayo. Yun ang impact. Buti na lang. Buti na lang. Nung maupo to si Marcos, may mga polisiya siyang ginawa. Tumaas ulit ang tiwala sa atin ng international organizations. Kaya, tinanggal tayo sa gray list. Uy, good news. Sabi ng DDS, we, Duterte pa yan. <laughs> Mukha mo. O paano naging Duterte pa yan? 2025 na, si PBBM na presidente. Ilang isang araw lang
Hindi ako Duterte ah. I really hate Duterte. Nanggigigil nga ako sa kanila, sa totoo lang. Alam niya naman yan. Kung papanoorin niyo yung isa ko pang mga, ay yung mga video ko pa, I hate Duterte. I hate their management. I hate their words. Lahat-lahat. Hate na hate ko talaga sila, no? <sighs> I hate drugs, but I hate them more than drugs. <laughs> My goodness, nanggigigil ako sa kanila, guys. Do not claim, do not...
Do not claim. Do not claim na it's the credit should be given to Duterte administration. No. Diyos ko, talamak masyado yung ano, Pogo natin. Kung hindi pa napigilan, hindi pa naimbestigahan, ang daming mamamatay. Di ba? Ang daming mga sinasalvage dun sa Pogo. Ah, we'll dig deeper dyan sa ano, sa Pogo. Babalikan natin yan pag ano, pag mga sa susunod na mga times. Go.
Tinanggal tayo sa gray list.
Pogi mo.
Nako po, tanggapin ninyo ang katotohanan na yung sinasabi ninyong weak leader, hindi pala weak. Tahimik lang pero kumikilos, may magagandang results.
Yes.
Oh, sige. DDS, wag na kayong manood dahil masakit to sa damdamin ninyo dahil positive ito eh sa administrasyon na ito eh. Di ba kayo mga DDS, malungkot kayo kapag may positive na nangyayari sa Pilipinas?
Philippines welcomes removal from money laundering gray list. So, wala na tayo.
O malungkot na naman kayo ngayon. Philippines welcomes removal from money laundering gray list. At ano yung impact niyan, Kakopi, sa ating mga kababayan? Sige. Basahin natin. Ano yung pinag-ugatan? Bakit natanggal tayo dyan? Bakit yung international organization nagtitiwala ulit sa atin? Ano yung naging dahilan? Basa! The Philippines on Saturday praised its removal from a global financial gray list. Dalawa yan ha.
Wow.
Blacklist. Alam niyo na ibig sabihin ng blacklist, bawal. Pag gray list, no, teka, high risk yan. So bantayan natin yan. Yan ang ibig sabihin niya, no? Removal from a global financial gray list of countries under increased monitoring for money laundering and terrorism financing, a status that can hamper global financial transactions. Correct. Maraming mangyayari sa bansa kapag ikaw ay kasama ka dito sa gray list. Kasi tulad ng sinasabi natin kanina, eh, hindi tayo pinagkakatiwalaan.
Yes.
Kumbaga, may financial transaction tayo, ano ba, mag-i-invest ka, o teka, magdududa yan. Diba? Kasi mamaya galing niya sa kalokohan niyang pera na yan, magdududa. Kaya tayo nasa gray list. Ikaw, awa naman, yung mga kababayan natin na malinis yung intensyon, pinagdudahan na. Dahil nandiyan tayo sa status eh, na nasa gray list tayo eh. Eh buti na-lift na tayo dyan, natanggal na tayo dyan. The Southeast Asian nation had been on the Financial Action Task Force list. O, yan yung pangalan ka, Kofi. Yung FAFT. Financial Action Task Force, FATF. Financial Action Task Force list, which identifies countries, and I quote, working with it to correct deficiencies in the financial systems since 2021. Oh, grabe, Kofi. Nakalulungkot naman yan. Buti na lang inaksyonan yan at naibalik tayo sa normal. The Financial Action Task Force removed the Philippines from its increased monitoring following a successful on-site visit and updated its statements on high risk and other monitored jurisdictions, the Paris-based group said after a Friday vote at its annual plenary. Ah, yan palang ginagawa nilang estilo, ka-coffee.
Kumbaga sa kanilang plenaryo, syempre, di lang naman isang tao magdidesisyon yan eh. Iba't ibang kinatawan yan from other countries. Sa kanilang plenary, magbobotohan sila.
Yes.
Diba? Base sa merit, tingnan natin, oh, baka pwede na natin ma-lift yung bansang yan. Kumbaga, parang parusa kasi yan eh, yung pagkakasama
Okay, guys, to give you something. To give you something. Kaya di ba, naging trending yung hearing, yung mga pagdinig about sa Pogo. So, siguro yun yung naging part or let's say factor, di ba? Na nabasa tayo, oy, gumagawa ito ng aksyon para mawala tayo sa ano, anti-money laundering, di ba? Na bansa. And then ano yung terrorism financing, oh. Kasi nga from the word terrorism, automatic masama. And I'm so thankful, though wala na tayo sa gray list, di ba? Ano naman to sa akin? Siyempre napakalakas o napakatindi ng magiging impact dito sa bansa natin. Kasi nga, alam, hindi na tayo basta-basta mape-penetrate niyan. Kasi nga, ay, gumagawa itong bansang ito, gumagawa ito ng mga paraan. Mahihirapan tayo dyan. Oh. Pero, you know, siguro, blessing in disguise si Alice Guo. <laughs> Kahit pa paano naman yan, no? Mali yung naging strategy nila because we have mighty people, mighty senators, and mighty administration as of the moment. Guys, kung si Duterte, alam nyo naman, sila nga yan, mali yung positioning na yan. Ang ganyan pala, gagalaw pala yung, ang gagalaw yung buko, guys, ha. Okay. <laughs> So, di ba? So, dito mapapakinggan nyo kay Kakopi kung sino-sino yung mga bumoto na alisin yung name natin. I'm so excited to hear. Ang pogi talaga nito. Oh, ikaw na. Go.
mo dyan sa listahan na yan, parang parusa yan sa bansa. Kumbaga sanction yan. So, magiging limitado, tulad yan ng description kanina, magiging limited yung iyong financial transactions, global financial transactions, dahil kasama ka dyan sa listahan na yan.
Oh.
The FATF, an international organization that coordinates global efforts to crack down on money laundering and terrorism financing, includes representatives from nearly 40 countries, including the United States, China, and South Africa. Uy! May taga-Amerika. <laughs> Galit kayo dyan sa taga-Amerika, di ba? Uy, may taga-China. Oh, kakampi raw yan ah. <laughs> Uy, may taga-South Africa. Ayan na naman kayo.
Gawa-gawa lang yung China na yun.
Malungkot na naman kayo dahil yung bumoto mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo.
Ano na yung paraan.
In a statement Saturday, the Anti-Money Laundering Council on Manila hailed the FATF decision as a milestone. Oy, milestone daw oh! Milestone daw oh! That would bring a litany of benefits. Grabe yung description na to ah. Magdadala daw po ito ng litany of benefits. Ano ba ibig sabihin ng litany? Parang litanya, di ba? Series. Marami, maraming benepisyo po. Walang katapusan na benepisyo ang hatid nito sa pagkakaalis natin dyan sa listahan na yan. Hoy, DDS! Katok, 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 katok! Malungkot kayo ngayon ah. The Philippines' exit from the FATF gray list is expected to facilitate faster and lower cost cross-border transactions. One, sige, isa-isay natin ito. Faster, mabilis na transactions. Kasi halimbawa ikaw, parang sa customs, di ba? Wala ka doon sa green list, wala ka sa green lane. O syempre, babagal kasi nagdududa sa'yo eh. Parang kaibigan mo, i-interrogate mo pa siya, nagdududa ka sa kanya eh. O ngayon, babagal yung transaction. O dahil naalis na tayo, syempre kahit pa paano nawala yung duda. Yes,
Okay guys, so let's cut it off. Ang galing-galing mo dyan ka-coffee. Basta ang dami, may mga bibigay siyang mga listahan na listahan ng mga rason sa pagkakatanggal natin or ano yung magiging benefit sa Philippines na wala na tayo guys, wala na tayo sa money laundering country. Kaya so, syempre unang-una, sabi niya nga, faster, maging faster yung mga transaction because of trust. Alam mo yung trust, nakakagigil. Yung trust guys, alam niyo yun? Alam niyo yun! Sabi niya pang kaibigan, di ba? So, we will be having a privilege, di ba? From the benefit of the doubt. Ano? Kaya siyempre, pag wala na tayo doon sa gray list, ibig sabihin, mas tumataas yung trust rating natin when it comes to finances, di ba? So, siyempre, international banks. Siguro, pag umutang tayo, once, since wala na tayo, siguro, siyempre, for productive purposes, di ba? Productive purposes. Basta yun. Productive purposes. Automatic, mabilis ang release. Utang na naman. Charot. Basta ano eh, I'm so happy lang ah. Yung mga DDS, bahala kayo guys. Mag-digest, mag-absorb nito. Basta, we have to be happy. And thank you very much, Ka-Coffee, for sharing. I really second the motion. Alam mo yun? Alam mo yun? Nakakagigil ka. Pogi-pogi mo. Bye na muna. Basta alam nyo na yun ha. Laban mo nyo na yan. Ay, mag.